Good day mga boss. Sa video na ito, magpapalit lang tayo ng o-ring sa ating timing sprocket mga boss. Kaya nagkakaroon na po siya ng leak. Ito po yung ating kakabit mga boss. Genuine parts po siya mga boss. Honda parts. Ito po ang kanyang part number mga boss. Paki-screenshot na lang nyo mga boss. Bago ang lahat, kung gusto mong ganitong mga content, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe mga boss. Para naman lumago yung ating munting channel mga boss. Okay mga boss. Ito mga boss, dinuwagan ko na ito kanina mga boss, ang kanyang dalawang tornilyo. Ito mga boss. Ito mga boss, oh, may leak na po siya dito. Kaya natin papalitan ng o-ring ang ating timing sprocket cover mga boss. Dito mga boss, pukpukin nyo lang ng banayad lang mga boss para kumalas po siya yung ating cover ng ating timing sprocket mga boss. Ito mga boss. Ito po mga boss yung ating papalitan. Ito. Flat na po siya mga boss, kaya nagkakaroon na po siya ng leak sa ating timing cover mga boss, sa ating timing cover. Timing sprocket cover mga boss, kaya nagkakaroon na po siya ng leak. Ito yung ating papalitan mga boss. Punasan muna natin mga boss. Ito mga boss, kuha lang kayo ng pansungkit. Ito mga boss, yung gagamitin natin yung ating cutter mga boss. Ito mga boss, susungkitin lang natin ito mga boss. Ito mga boss. Sungkitin mo lang palabas mga boss.
Ulit. Yun. Ito yung ating mga luma mga boss. Flat na po siya mga boss, kaya nagkakaroon na po siya ng tagas mga boss. Ito yung ating bago. Ito yung ating bago mga boss ito. Ito yung ating kakabit na mga boss ito. Ito yung luma, ito yung ating bago. Punasan muna natin mga boss. Ito mga boss yung ating luma. Ito yung ating bago. Kabit na natin mga boss. Yun. Punasan na natin mga boss. Ito mga boss, kabit na natin ito mga boss. Ito mga boss, ilagay na natin yung ating tornilyo mga boss. Sa paglalagay nito mga boss, kamay na lang natin muna mga boss bago natin higpitan. Kamay lang muna mga boss. Para hindi tayo, para iwas loose thread mga boss, kamay lang muna.
Ito mga boss, nilagyan ko na ito ng grasa. Para sa susunod magbaklas tayo mga boss, hindi tayo mahirapan. Ito mga boss, kamay lang muna mga boss. Ito mga boss, higpitan natin mga boss. Ito mga boss, tamang higpit lang mga boss. Yan. Ito. Okay na yan mga boss. Yun lang mga boss. Maraming salamat.